Shalom Likulam! Today is Monday. In Hebrew, Hayom Yom Shani. Pwede din namang Zeyom Sheni Hayom. In English, it's Monday today. Every Monday nga ang schedule namin ni Tatay maghitamlot. Ang hitamlot ay Hebrew word ng ibig sabihin ay exercise. Kada Monday nga ay sinasamahan ko si Tatay upang mag-exercise dito sa gym. Maaga nga palang naulan kanina. Buti na lang tumigil din at nakadalo kami sa activity ni Tatay. Ayaw na ayaw pa man din niyang uma-absent. Kapag naulan kasi kailangan niyang mag-multitasking. Isang kamay nakadrive, isang kamay naman nakapayong. Hirap naman na si Tatay sa ganong sitwasyon. Ito nga pala ang itsura ng loob ng gym. Kada Lunes at Huwebes nga ang schedule namin na pagpunta dito. Kaya kada Lunes at Huwebes lang din nababatak ang mga muscles ko. May mga kasama din pala si tatay ng mga oldies din na naghihitamlot. Aba, syempre mas maganda naman kapag may kasama. Hindi katulad ng iba dyang paasa. Pinaasa ka na ngang todo, iniwan ka pang nag-iisa. Pero okay lang yan, mabubuhay ka naman kahit wala siya. Anong akala niya sa sarili niya? Oxygen? Na kapag mawala na ito ay mawawala ka na rin? Aba, excuse me with feelings and emotions, sino ba siya? Ito nga pala ang ginagamit namin pang exercise pag pumupunta kami dito. <laughs> Ay, hindi pala ako kasali, sila lang pala. Palagi nga kaming nauuna ni tatay na dumating dito. Ayaw na ayaw kasi ni tatay na nililate siya. Halimbawa, alas nuwebe yung sinabi mong oras, abay alas siyete, nandyan na siya. Isa sa magandang kaugalian nila dito sa Israel ay ang time is gold. Kung ano talaga yung napag-usapang oras, ayun talaga ang sinusunod nila. Di tulad sa kaibigan mong kapag may lakad kayo, sinasabing on the way na siya pero ang totoo, nakahiga pa lang. O kaya kapag late, ang laging dahilan ay traffic lang. Buti pa ang tatay ko, laging on time yan. Kung sa award, abay most punctual ang ibibigay ko dyan. Mabalik tayo dito sa itamlot namin. Yang activity nga na yan ay parang program lang ng graduation. May part one at saka part two. Ganyan ang part one namin. Uupo kami ng paikot na parang maglalaro ng boom tiyaya boom. Dito ko nga natutunan kung ano ang Hebrew ng left and right kapag sasabihin small o smola. Ang ibig sabihin nun ay left or to the left. At kapag sinabi namang yamina o miyamin, ang ibig sabihin nun ay right or to the right. Ay, ganun pala yun. Akala ko kasi ang ibig sabihin ng yamina ay yung kakilala kung ang tingin sa sarili ay laging tama. Yung gusto niya, siya na lang lagi ang nasusunod at hindi man lang marunong makinig ng opinyon ng iba. Mahirap talaga pakisamahan yung mga ganyang klaseng tao. Yung nagpo-post ka lang sa social media, akala niya siya na yung pinapatamaan mo. Hindi man lang niya naisip na hindi lang naman siya ang tao sa mundo. Na wala ka namang sinasabing pangalan, eh feeling entitled na ito. Naku, kung sino ka man, shout out sa'yo. Dito ko nga rin pala natutunan ang ibig sabihin ng kadima at akora.
Ang Kadima ay Hebrew word na ang ibig sabihin ay abante o forward. Ang Akora naman ay Hebrew word na ang ibig sabihin ay atras, paurong o kaya backward. Dati nga ay hindi kami kasaling mga caregivers sa itamlot na yan. Sa part one, ang mga oldies ay mag-e-exercise ng ganyan. Tapos kaming mga caregivers nasa gilid nagchichismisan. Ang part one ng exercise na yan ay umaabot ng ten to fifteen minutes. Preparation ito para sa part two ng kanilang activity. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, hindi kami dati kasali dito. Pero may mga pagkakataon kasing tatatlo o dadalawa na lang ang mga dumadalo. Kaya para ganahan ang mga alaga namin, sumali na lang kami. Ang mga oldies kasi dito na dumadalo ay parang mga bata rin sa eskwelahan. Meron yung ganadong pumasok, meron din naman yung absent ng absent. Meron din naman yung hindi pa natatapos ang activity, abay umaalis na. Pero kahit na ganon, hinahayaan lang silang gawin anuman ang gusto nila. Ganyan naman dapat, di ba? Malaya kang gawin kung ano man ang nais at gusto mong gawin sa buhay mo. Basta alam mo sa sarili mo na wala kang inaapakan at inaabusong tao. Kung wala kang nasasaktang iba ay ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Minsan kasi may mga taong insensitive magsalita. Hindi na nila iniisip ang kanilang mga sinasabi kung makakabuti ba ito o makakasama. Akala nila okay lang kasi salita lang naman yan. Pero hindi nila alam na sa isang salita ito ay makakasakit sa damdamin ng iba. Paano kung may pinagdadaanan siya? Sa mga sinabi mo nakatulong kaya? Kaya bago magsalita, mag-isip ka muna. Dahil hindi makakatulong ang matatalim na salita sa relasyon natin sa ating kapwa. Habang nag-e-exercise nga kami ay meron akong naalala. Pero bago ko ikwento ay hanggang dito na lang muna. Abangan ang part two ng kwentong ito. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!